So, hello guys. andito po tayo ngayon sa Katanduanes, uh halfway hotel and uh, resort. Sibalen ito po yung mga rooms nila. Yan. Yan guys. Ituturo ko po kayo sa uh Kahore. Yan. This is the Kahore. Yan guys. Okay. <coughs> Tapos guys, uh, mamaya titingnan natin yung kanilang pool. <laughs> yeah. Yung kanilang artificial Bermuda grass. Guys, ito guys yung kanilang pool. Yan, may pang bata. Meron din pang adult. Yan, parang jacuzzi, oh, style jacuzzi. dito kasi guys pag nag check in kayo tapos sa hotel nila uh, exclusive lang po yung pool sa mga nag check in ng mga guests ano kain na ay na ano so, so, na Lan, na lan, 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 okay tara ka video So yun guys, ah uh, Makaan mo na katabi. Papunta tayo sa kanilang uh, kain. Ang kitchen. Kitchen ba yun? Siyan guys, tara. na tayo. Kain na tayo. Ang ating model. Hindi ko ba? Hindi ko ka. <laughs> wish so yun guys ito yung kanilang uh, tawag dito restaurant ito yung kanilang restaurant yan yan guys dito kain kami ang in order lang naman is carbonara uh, balita ko po kami yan guys Okay. Ganun ang view. Then, tingnan natin guys yung kanilang uh, CR. Kung malinis pa. Okay. <coughs> This is the for woman. Yan guys. Okay naman. Malinis naman yung kanilang CR tsaka malakiya malawak Ito naman yung uh, CR for men malaki okay. you guys medicines yo uh, <laughs> sorry San guys okay malinis naman yung kalalangan Uh, CR mm -hmm. yeah. do Resort hotel yung mga rules no food and drinks within the full deck or full area wear proper swimming attire please use shower before entering the pool minors should be accompanied by an adult no glassware or bottles Ito yung kanilang a shower. ito guys yung kanilang full full